Hello guys, for today's video ay mag-update po tayo sa ating ubas na Shakhtar na ating i-pruning last 2 weeks ago. So ito yung in-upload natin na ginawa natin ng stress bending technique kasi yung ubas natin ay wala siyang gaanong fruiting cane. So yung ginawa natin guys, ayan, nagsusulputan na po yung mga shoots, at yung mga shoots na yan ay yan po yung gagawin nating fruiting cane or fruiting arm. So bali yung mga shoots na po yan, dyan po tayo magpapabunga ng ubas sooner. So yung iba dyan ay nagdala po siya ng mga bulaklak. So ayan po, yan yung tinatawag nating stress bending technique na kung saan nai-stress po yung ating vine, kaya lumalabas po yung mga shoots niya every nodes. So yan guys, kung napansin niyo po, medyo healthy po yung usbong ng ating ubas. So ayan guys, meron po siyang apat na cordon. And then mamaya ay ayusin po natin siya at bebenta po natin siya.